Guys, magluluto tayo ng Bicol Express na gawa sa kinayod or laman ng Bangus. Ayan, masarap. Okay, let's start. Ayan, meron na tayong laman ng bangus or kinayod na bangus. Merong pangalawang gata. Yan yung unang gata. Ayan, saka may siling pula, siling berde, pamaksiw. At yung luyang dinurog natin, ginger. Ayan, ayan, yan yung ginger para hindi siya malansa. Ayan. Ayan na guys. Okay, umpisa na natin. Let's start. Ayan, ilaga muna natin sa pangalawang gata yung ating laman ng bangus or kinayod. Ayan, kumukulo-kulo na siya. Ayan. Para uh, lumasa yung ano, yung pangalawang gata. Ayan guys, yan, halo na natin. Yan, laga natin yan sa uh, unang piga ng ano, yung pangalawang piga ng uh, ating buko o ay nyog na panggata. Ayan guys. Ayan, magpapainit na tayo ng mantika at igigisa na natin. Ayan.
Oh no!
Ayan ang mantika. Ayan guys. Tapos lagay na natin yung bawang. Gigisa natin ang bawang saka sibuyas. Ayan, gigisa-gisa muna natin ng bawang saka sibuyas. Ayan. Oh, medyo malakas ang apoy. Oh, hinaan muna natin ng konti. Ayan. Oh, habang ginigisa natin, susunod yan, igigisa naman natin ay yan yung uh, laman ng bangus na ating pinakuluan kanina sa pangalawang gata. Ayan guys. Three-fourth pala yan yung ginawa natin guys na Bicol Express na laman ng bangus. Napakasarap niyan guys pag natikman nyo. Ayan.
Pagkatapos niyan ay ilalagay na natin yung uh, unang piga ng gata. Ayun, marami tayong nilagay na gata para masarap. Ayan, guys, yan. Ilagay na natin yung gata ng nyog. Yan, ano yan? Talagang gata ng nyog yan guys. Hindi yun nasa pack lang. Ayan. Binili natin yan, fifty pesos, madami na. Ayan, antay, yan. Lagay na rin natin yung dinurog nating luya para mawala yung lansa nung uh, bangus, yung laman ng bangus. Kasi yung laman ng bangus, yung bangus kasi medyo malansa yan. Kailangan natin ng lagyan ng pangtanggal ng lansa yung luya. Ayan. Tayo natin yan, kumukulo na. Ayan guys, ang lakas na ng kulo. O, lagyan na natin ng seasoning. Ayan, pampasarap. At saka, yan, lalagyan natin ng konting asin. Ayan guys. Hintayin natin yan na uh, kumulo ng kumulo para masarap pag yung nag, nagagata na yung, yung ano, yung nyog. Pagagatain natin yan, yan. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Ang sarap niyan guys. Kung di pa kayo nakakatikim niyan, pag nagluto kayo niyan, napakasarap niyan guys. Laman ng bangus na Bicol Express. Gawa sa laman ng bangus. Ayan. Yan, medyo malapot na siya guys. Lumalapot na yung gata. Oh. Ayan. Ang sarap niyan. O, ilagay na natin yung siling berde na ginayat natin kanina. Tinanggalan pala natin yan ng buto guys. Ayan. O. Yan yung nagpapasarap dyan. Yung siling berde, anghang. Yung anghang niya. Yung anghang ng siling berde, yan nagpapasarap dyan. Ayan, dagdagan pa natin. O, ibuhos na lang natin yan. Yung ginawa nating sili. Mga sampung sili yan guys. Oh. Yan. Oh. Yan, malapit na yan maluto guys kasi medyo malapot na siya. Oh.
Ayan. Masarap, napakasarap na Bicol Express gawa sa kinayod or laman ng bangus. Ayan guys. Hmm. O, ayan, lagyan natin ng siling labuyo, yung pulang sili, para lalong maanghang, masarap. Kasi pag masarap, ayan, yan yung nagpapasarap dyan, yung anghang ng Bicol Express. Kaya nga nagiging Bicol Express yan eh. Kasi masarap, maanghang siya. Napakasarap niyan guys. Pag natikman nyo yan, sigurado hahanap-hanapin nyo yung lutong ganyan. Yung laman ng bangus na ginawang Bicol Express. Ayan guys, ayan, malapit na siya guys. Oh. Malapit na yan maluto kasi medyo nag, ano na yung gata. Ayan. Oh. Ayan, lagay na natin yan yung mga topping sa taas. Paluto na yan guys. Ayan. Oh. Kung nagugustuhan nyo yung aking video, please subscribe my YouTube channel. Thank you sa panonood and bye-bye. God bless you all.